Okay. So may nakikita tayo na tumatakbo na kaputi, yan yung magre-rescue sa inyo.
Opo.
Okay. Bakit kayo ire-rescue?
Gawa nga po yung
Ay!
Ay! Ano ba yan?
May
binangga po.
Sino yan?
rumaragas ang
Yun na po si Kelly.
May rumaragasang pick-up na pula.
pick up.
Okay, at bumalik sa paghahabol yung nakaputi. Okay.
So nakita na niya, dun palang malayo, attorney, may sagasa na hanggang sa tuloy-tuloy itong pick up.
Oo.
Parang hinabol.
Merong ano eh, merong ayun dun sa may kanto, oh. Ayun, sino yung tinutulungan nung nakaputi?
Ayun po yung si Kelly po yun.
Yung si Kelly po.
Si Kelly.
Nabangga na.
So, ibig sabihin, si Kelly nahagip na dala hanggang doon sa kabilang side.
Opo.
Po, ginulungan po.
Tama? Naguroy, sa Bisaya, na nakaladkad.
Ginulungan po.
Ang mga biktima, Richard, ikaw, Kelly,
Opo. Opo.
Kelly.
kaano-ano mo si Kelly?
Ako po, ma'am, pamangkin ko po, si Kelly Santos Pabon.
Magkaano-ano kayo ni Richard?
Magkapitbahay lang po.
Kapit-bahay.
Okay.
Ay yung si Kelly po ma'am, tropa ko po yun.
Okay, so magkakasama lang kayo.
Opo.
Nasaan kayo? Nandun kayo sa may unahan, ano?
Hmm, Ang pangyayari po kasi niyan ma'am, nasa ano po kami niyan, nasa resto bar po kami, pauwi na po kami. Ngayon po tatawid po ako sa may kabila ma'am.
Mhm.
Ngayon bigla pong may humarurot na kotse po sa harapan ko.
Mhm.
So siyempre sa kadala na ng alak, napamura ko po sila.
Mm. Mm.
Ngayon yung pagkamura ko sa kanila ma'am, muntik na po, opo.
Hindi ka naman tinamaan. Muntik na. Okay.
Ngayon huminto po yung kotse na isa, bale dalawa po yun ma'am, eh.
Tapos, Okay.
Ngayon bumaba yung
Aling kotse yun? Yung pula ba na pick-up na nakita natin o iba pa?
ay nung nasa likod niya ma'am.
Okay, so iba pa.
Oo, meron pa po.
Meron pang isa. Okay.
Pagka ano ay huminto sila ma'am, ngayon pagkalabas po ng babae, dun na po ako binanatan, hindi pa po pumupunta sa akin yung babae, may bumanat na po sa'kin.
Mm. Sino ang nagda-drive? Yung babae ba ang nagda-drive or lumabas yung babae?
Lumabas lang po yung babae.
Okay, so pasahero yung babae.
Opo.
At siya yung unang sumapak?
Hindi po ma'am, may kotse po sa may likod nila, eh, parang convoy.
Okay. Okay.
Ayun po yung una sumutok sa'kin, wala.
May lumabas rin na lalaki dun sa likod.
Opo.
So at this point, ikaw at si Kelly ay nandoon.
Opo.
Tapos may lumabas na babae dun sa isang kotse.
Opo.
Tapos may lumabas rin na lalaki sa isa pang kotse.
Ay nung hindi ko po alam dun ma'am sa may ano, kung saan nanggaling yung sumuntok sa'kin kasi ang pagkakaalam ko isang kotse lang, eh, magkasama pala yung dalawa.
Kung saan ang galing. Okay.
Kaya yun nung sumuntok po sa'kin.
Yung nakita namin sa CCTV na tumatakbong lalaki na kapunti, papunta sa inyo yon.
Opo.
Kasi narinig na nila yung kaguluhan.
Opo.
Okay. Bakit? Ano nangyari na humarurot yung pick-up?
Ano yun ma'am, yung binubugbog na po ako ma'am, nawalan na po ako ng malay kasi pinagsasapak po yung mukha ko tapos pinagtatadyakan.
Oo.
Grabe nga
Okay.
Nawalan na po ako ng malay tapos si
yung sa kanya sugat, attorney.
Kelly.
Kelly naman po kumuha ng atensyon, kumuha ng mga bato para sa kanya mapunta yung atensyon.
Oo. Oo, para tigilan ka nila.
Opo, para tigilan po ako. Ngayon siya naman po yung hinabol, ako nakatakbo na po kasi
Mhm. Okay. Hinabol siya ng sasakyan o hinabol siya ng tao?
opo, hinabol po siya ng sasakyan
Okay. Kaya yan na yung nakita
Ah, attorney.
Opo, opo.
natin na May parang nakaladkad at nahulog na parang mga basurahan yata yun eh, doon sa may unahan.
Opo. Opo. Sa may gilid po.
At yun na yung nirescue nung
Binangga na, oo, attorney.
Opo.
unang tao natin na nakitang nakaputi.
Opo.
Tama ba yun? Okay. Nakuha ba natin yung driver's license?
Meron, attorney, pero hindi
Yes. Oo, hindi natin pwedeng sabihin ano kung sino, pero nakuha natin yung kung
Opo.
registered owner po.
kanino yung registered owner. Medyo malayo ha, nasa ibang region. Nasaan ba itong pangyayaring ito? Parañaque.
Opo.
Ito, pwede ko naman siguro sabihin, Region 11.
Opo.
<laughs> Lawak ng Region 11 eh. So, duda natin, baka hindi na ito ang totoong may-ari. Baka nabenta na to ng kung ilang beses.
Nabenta.
Opo.
Okay, but at least traceable.
Opo.
At may mapagsisimulan. So, nai-report nyo kaagad ito kasi November 16 ito nangyari.
Opo.
Okay? Ano ba ang estado ng mga nagda-drive? Eh, at saka kayo, nakainom.
Nakainom po kami.
Okay.
Galing po kami resto bar po nun.
O, resto bar. At saka anong oras na ito? Alas 3, ano?
Mga 3:00 po ng madaling araw pauwi na po kami niyan.
Pauwi na kayo.
Opo.
Okay. Eh, yun bang mga, would you remember, na mga, ano, mukha bang nakainom rin?
Wala po.
Hindi ba nakaalitan niyo na yon?
Hindi po. Hindi po. Wala hindi po.
Kilala, hindi nyo kilala?
Tsaka wala rin po sa ano po, sa bar na yun.
Kasi, ang liit ng karsada eh, eskinita eh.
Kaya nga po, eh.
Parang bakit magpapatakbo ng ganun kabilis? Magandang hapon po, Major Akatan.
Magandang hapon po, ma'am.
Magtatanong lang po kami kung ano po ba ang development dito sa investigasyon tungkol dun sa insidente ng pag-hit and run.
Yes po, attorney.
Oo.
Regarding po update dyan, nalaman naman na natin yung kuan na may record na kami nung registered owner nung identified pickup, yung with plate number, na may identified yung plate number.
Oo. Okay.
So medyo may kalayuan yung registered owner, pero nagpadala na rin tayo ng letter, notice, para at least malaman natin yung side niya kung anong status ng sasakyan sa kanya.
Oo. Mhm. Okay.
Although sa pag-check namin nitong sasakyan, may mga nakuha kaming ibang details ng kung sino man ang possible na nagda-drive nung time na yon, which is hindi ko pa ma-disclose ngayon, ma'am.
Yes. Yes.
Person of interest, one of the person of interest, yung mga resibo nila rito sa sasakyan na naiwan.
Okay. Okay. Yun yung sasakyan na flat tire na? Tama ba?
Opo, ito yung pick up na itim, ma'am, yung Strada.
Oh, yung pick-up na itim. Okay.
Opo.
Nakuhanan rin ng footage, ano, kung sino yung mga lumabas sa sasakyan na yan? May video?
Nakuhanan, ma'am, pero yung identity pa nila is ini-establish pa natin, ma'am.
Hindi pa. Okay.
Opo.
Okay. Walang problema kasi alam naman natin rin, Richard, no, na kailangan natin sundin ang proseso.
Opo.
Ayaw natin ma-technical tayo, ha?
Oh. Opo, opo.
Ayaw natin na ma-technical tayo.
Opo.
Sa ngayon, kumusta ang lagay ni Kelly?
Ngayon ma'am, hindi pa po nakakatayo ma'am.
Ang ano po eh, bang kailangan pong bakalan yung ano niya, balakang.
Nasa bakalan wala.
Okay.
Ang dami niya pong bali.
Ilang taon si Kelly? 23 years old lang.
No?
Ngalaglat nga pa rin hanggang ngayon, ma'am eh.
Okay. Wala namang asawa itong si Kelly.
Wala po, binata.
Wala po, meron po, meron po.
Ikaw. Meron ka, may pamilya ka. Ilan ang anak mo?
Meron, dalawa po. Hindi po ako makapaghanap ng trabaho, hindi po ako makapagtrabaho, ma'am, sa nangyari po.
Okay. Ano bang trabaho mo sana noon?
Driver po, ma'am.
Okay. Eh, ngayon, kailangan ka pang magpagaling. Hindi pa yung hematoma sa
Kaya nga. Hindi naman.
Actually, attorney, may mga sugat pa siya sa kamay eh.
mata mo.
Ayan po, oh.
Oo. Sinagasaan ka rin ba? Yung itsura yan, gulpi.
Hindi, ma'am, ako po yung gulpi lang po.
Gulpe lang.
Gulpi. Malaking mama.
Opo, apat po daw sila, eh.
May ginamit ba na mga...
Di ko nga po alam, ma'am, eh, kasi
Wala ka ng malay.
Pero attorney, nakakapagtaka bakit ka binugbog eh.
ayun nga, ma'am, pinagtataka ko, eh.
Nasaan kayo nung time na yun?
Nasa kalsada po kami nun
Tapos bumaba lang sila ng sasakyan?
bumaba lang sila tapos bigla po akong pinagsuntok.
Hindi, kasi di ba muntik ka nang masagasaan.
Opo.
Major Akatan, kung magkakaroon po ng video backtracking, baka po makita rin natin, no?
Opo.
Oo. Meron po ba tayong ganun na effort ngayon, mag-backtracking?
Actually, based sa backtracking namin, ma'am, yung sinasabi nila, yung ating mga complainants dyan na sedan, correction po, ma'am, ito po ay isang pick-up na puti.
Kotse. Oo. Oo.
Yung kasamahan ng pick-up na itim, magkasunuran yon, nauna yung pick-up na puti, sinundan ng pick-up na Strada.
Ah.
So doon sumakay yung babae at saka yung isang kasamahan niya, tapos yung dalawa naman nakasakay doon sa itim na pick-up.
Ah.
After ng incident ng confrontation nila, sumakay yung driver ng pick-up, o sinundan yung ng bato sa sasakyan.
Okay. Mm-mm. Sa kabila. Oo.
Doon na yung nahagip ng isang video na pinakita niyo kanina.
Okay. Sinagasaan yung babae. Oo.
Opo.
Okay. So very good. Ibig sabihin, maganda yung nakalap na ebidensya at CCTV footage ng ating kapulisan para mapagtagpi-tagpi yung pangyayari.
Opo. Opo.
As it stands now, ang kailangan natin is malaman kung matrace natin yung kung sino itong mga ito.
Opo.
Attorney Dinglasan, magandang hapon po.
Magandang hapon po, Attorney.
Sir, kayo po ang makakatulong at makakapagbigay po ng liwanag dito kasi based on record, meron na yung plate number may kaakibat na pangalan ng registered owner. But how do we trace po yung kung siya pa rin ba ang may-ari nito?
Attorney, na-trace na po natin. Actually, nakapag-prepare kami ng show cause order dun sa third owner po nitong Strada.
Okay. Okay. Galing. Okay. Galing.
Opo.
Okay. Tapos po, hindi pa nagpapakita.
Opo. Hindi pa po nagpapakita pero meron na po siyang scheduled na ship on the 26.
Okay. So, November 26.
Meron na daw.
Opo.
Okay.
Opo.
Paliwanag ko rin lang, ano, Richard tsaka Bonnie, kailangan natin gawin proseso, ha? Ayaw natin na mateknikal.
Opo, opo.
So, bibigyan natin ng pagkakataon para magpaliwanag.
Opo.
O, ikaw ba ito? Ikaw pa rin ba ang may-ari?
Opo.
Kung hindi, kanino mo binenta? O, kasi doon natin matitrace. Attorney Wendell, ano pa po ang next steps nito? So, November 26, that's Wednesday.
Opo.
Oo.
Actually, attorney, itong show order namin, may nakalakip na kagad po ito na preventive na measures. Una po, in the interim, preventively suspend po natin ng 90 days yung lisensya ng tao, ng registered owner, at pinapasurrender po natin yan sa LTO Central para hindi po magamit ng tao.
Okay. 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 Meron po bang kakayahan na magpatawag doon? Kasi Region 11 eh.
Opo.
Maki-coordinate tayo doon sa LTO natin ng Region 11?
Yes po, meron po tayong karapatang patawag sapagkat ang nagpatawag po sa kanya ay ang Chief ng Intelligence and Investigation Division under the Assistant Secretary or the LTO Chief.
Okay. Ayun. And failure to comply and failure to actually appear. Ano po ang mangyayari dito?
Ang mangyayari po dyan, eh, pag hindi siya sumunod at nanagap, mawi-waive na po niya yung right niya to be heard. Ibig sabihin, based on our evidence and police report, pwede i-cancel yung lisensya niya or i-cancel po yung certificate of registration nung involved na vehicle.
Okay. Oo. And tama ba na pwedeng siya na ang kasuhan? Default siya na papangalanan dito sa kaso kung sakasakali?
Under our rules po, administratively, talagang kasama po dyan ang registered owner.
Okay. So, oo.
At opo, quasi-delict po ito eh. So talagang dapat kasama registered owner.
Okay.
And dapat niya rin, meron siyang responsibilidad na i-produce kung sino man yung talagang driver na nagda-drive at that time.
Yun. Yun ang maganda. Kasi, again, yung proseso nito is to trace yung actual na ngayon ng mga nakaupo o yung kasama doon sa sasakyan.
Opo.
Major Elmer Akatan, ano po ang kakailanganin ninyo kay Richard at kay Kelly para po magkaroon ng ngipin, if at all, yung kaso na ihahain nila? Si Major...
Money nila, which is nakuha naman na natin sa kanila, napunta na rin sa hospital nung time na yon si Kelly at saka yung isa, mga kasamahan niyang witness.
Mm-hmm. Oo.
So makikipagtulungan na lang kami sa kanila kung if ever may mga development para kung pagdating ng time, eh, ma-identify, makapag-establish kami ng real identity nung involved sa pagsagasa sa kay Kelly, eh, may file namin yung kaso through regular filing.
Okay. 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 So, yung medical legal na report, nasa inyo na rin, Major?
As of now pa, ma'am, yung pa lang ni Richard ang meron kami, kay Kelly pa lang, hindi pa namin nakukuha.
Kay Richard pa lang. Okay. Kasi nasa, yes, kasi nasa ospital, ongoing pa ang
Meron.
Yes pa.
kay
Meron na rin po, ma'am.
Opo.
Kelly.
Meron
Pero meron na,
Opo.
na rin po.
nakahanda na yon.
Opo.
So, Shari, tutulungan natin sila to coordinate both with sa LTO at saka sa PNP ng Parañaque para yung lahat ng documentation ano natin. May katanungan ka pa ba, Richard? Anong gusto mong itanong habang nandyan si Attorney Dinglasan at si Major Elmer Akatan sa linya natin?
Gusto ko lang ma'am na Malaman talaga kung sino talaga yung bumugbog sa'min, yun lang.
Okay. Okay.
Kasi unang-una wala naman po talaga kaming ginagawa nun, eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Ayun lang po, ma'am.
Okay. So far naman, kontento naman kayo sa pagtakbo nung lahat ng mga ng proseso, ano?
Opo.
Okay. At huwag kayong mag-alala kasi mukhang very, ayan, kay Attorney Wendell Dinglasan nga, nakapaglabas na pala sila eh ng show cause order.
Opo.
On the other hand, si Major Elmer Akatan, nakuha na nila at least preliminary yung mga kakailanganin para magsampa ng kaso. At in the event na hindi magpakita itong registered owner, siya na ang magiging default na accused doon sa kasong ito.
Po.
Attorney Wendell, meron pa po bang kakailanganin at your end? May kakailanganin po ba kayo galing sa mga naging biktima?
Baka madala nila yung medico legal kit po para po, yes po, para may copy po yung intelligence division.
Okay. Para may copy rin kayo. Okay. Sige. So we will assist, Shari, kailangan natin ng certified true copy para both agencies, ang LTO at saka ang PNP.
Yes, attorney.
Ang PNP meron na eh. Pero isa pa, kukunin natin.
Opo.
Ganyan talaga kasi due process, hinahanapan natin ng binibigyan ng pagkakataon na lumitaw, no? At panagutan ang kanilang, well, in this case, responsibilidad.
Opo, opo. Sana po sa gumawa nito sumuko ka na habang maaga pa kasi para mapabilis din yung ano po namin. Kasi hindi na po kami makapagtrabaho ng maayos, eh. Pati yung
Sana po ano, mahuli na agad-agad.
opo, pati yung
Kawawa naman po kasi yung pamangkin ko eh. Laki na po na nagagastos na sa ospital.
Ayun na, 23 years old pa lang eh. Diba?
yun lang po, ma'am.
Ano po bang tama ni Sir Kelly?
Kailangan po ng 100K po para babakalan po yung balakang niya.
Nabali.
Bali po.
Kita ko eh, inano siya eh, kinaladkad siya eh.
Tapos yung pantog niya po, butas yung pantog niya, inoperahan po.
But in any case, these are all medical.
Ayun yata ma'am yung labasan po na ata ng ihi, yun dapat.
Sa ano, ihi. Kasi ano po eh, umiihi po siya ng dugo.
Oh, okay. Sige. So, marami pang mga medical procedure na kailangan i-undergo itong si Kelly.
Kay Kelly po. Kelly po.
Tututukan natin ito,
Yes,
Nag-abroad pa naman.
Sherry. At maraming maraming salamat.
Maraming salamat po.
Nagpapasalamat tayo sa agarang pagkilos ng ating LTO, Director ng Traffic Adjudication Service, Attorney Wendell Dinglasan. Saludo po kami. At kay Police Major Elmer Akatan, ang Chief ng Investigation and Detective Management Section ng Parañaque PNP. I'm sure napakarami nila na mga na-iengkwentro na ganito. Kaya kailangan lang talaga proseso sundin natin.
Opo.
Okay?
Maraming salamat.